Hello Pilipinas! Hello world! Welcome to my another vlog again, Tilay Ofw Vlog. Sa video na to, ipapakita ko sa inyo ang lugar kung saan maraming mumurahing bilihin like dress, short, at iba pa. So, let's watch this video mga kamarites para makita nyo kung gaano kamura yung mga bilihin dito sa Kuwait.
<laughs> Doon sa baba. Oo. Alam mo, 97! Oh my God!
Come to bank, cash, cash pick up. Same rate, madam.
Dapat dito tayo na. No, finish. We send already.
Oh my God.
Oh my goodness.
Same money, bhaiya. Sri Lanka, India, Bangladesh, bhaiya.
Oh, 197! Philippines!
Madam, Nepal 437.
Malaki. Ay, Oman exchange pala siya to.
Amman, Amman, no Oman. Amman.
97 pesos. Sayang pa no.
Tapos doon 190 lang.
Grabe. Uy, next time tuwing sahod, maglabas na lang tayo. Dito tayo padala, oh.
O kasi 1 KD lang naman ang pamasahe.
Oo. 2KD lang pamasahe, oh. Grabe, ang laki ng palitan. Ay, dito pa, oh, Western, dahil.
No, 197.
Puta, naloko tayo, ah. Sayang yung 7 KD. Ay, yung 7.
Oo, 7.
Grabe, laki ng palitan. Nung kami nagpadala sa kabila, 190. Naloko yata ka. Grabe ka. Ala, grabe. Ang laki ng palitan dito. Doon.
7, yung 55 mo nasa ano na no, 12.
Oo. Oo. Grabe. Labas na lang tayo tuwing sahod. Dito tayo padala, uy. Laki ng palitan. Nasa 3 pesos na lang, 200 na. Wala, <laughs> wala signal. Sandali lang. Sandali lang. Nandito kami sa bili ng damit. Ayan, oh. Bagay sa akin. <laughs> Ay, naka-video boss. <laughs> Dali.
Pringles. Pag gusto mo.
Mas dinar.
Oh! 5 KD isa.
<clears throat> Asan na sila, oy? Ha?
Sus.
Mamakyaw ka po ta.
Uy, tagruba lang Giselle, oh.
Ayoko ma, ayoko. Enough na ako.
Oo.
Ito punda oh.
Mura lang. Ay, oo. May violet. Walang dilaw. Walang yellow. Ruba lang to. Ano punda? May punda dito, oh. Magbili nga ako ng punda. Magkano kaya to? Ay, 500 dinar isa. Nos dinar.
خالد.
Ha? Hmm?
نزل الصوت شوي.
Oh, hindi, bara, mura talaga yan dito, ga. Mga murang bilihan yan dito. Dito sale. Talagang mura dito.
صلاح، نزل الصوت شوي.
Eh, eh.
Where you go, sleeper?
Oo, dito, oh. Ito lang sa akin dalawa. Bibili ako ng tsinelas.
அதே ஒன்றை தான் போட்டு.
Pangkidinos lang yung kumot dito, oh. Tsinelas. Mura.
Walang Crocs. Hanap ako ng tsinelas. Wala. Di, meron yan dito. Fake Crocs. Ini, Crocs. Slipper. Ay, wala. Buti di naputol. Andito ako sa basement. Dito kami sa basement. Nasaan na yung dalawa? Hindi ko na makita. Excuse me. Walang tsinelas. Mga bag. Hindi ko yan magbakal bag ah. Walang tsinelas. Bili ako ng sabon. Ng sabon. Kulay sa buhok. Bibili ako ng kulay sa buhok.
Basket, madam. No problem, basket, no. Basket, no charge.
No, it's okay. Maybe this one.
Ayoko ng sabon. Hindi ko makita yung sabon na ano, papaya na kulay green. Papaya. Papaya. Ay, dito pala. Ay, walang green. Walang green. Ito, oh. Mafi green, brother.
Green isa lang.
Where?
Doon sa taas.
Ha? Sa taas? Where? Dito?
Yang
Hada green papaya, where? Ah, okay. Mafi hada offer. Well, how much hadi one? 4KD. Wala silang offer na green. Ang liit.
भैया इसके लिए आपको
Ha? Yeah.
इसमें मेरा size का है इसमें।
Put hada good for you.
हाँ तुमको size है।
Precise. Precise, this one? Put good.
ना medium है, medium size, medium large ठीक।
इसमें नहीं है मेरा size.
तुमको साइज हो जाएगा अभी।
इसमें।
तुमको जियो का लंबा है ना ये। हाँ वैसा है ना, वही बिग साइज है, ये वाला साइज है।
Eh. This one, hello.
हाँ the maganda क्या
How much hada?
29.
Ah, wajid hello. Good.
Oh sorry, 19 19.
19?
19.
1 900 1.
1 KD 900.
How much?
1 KD 900.
How much good?
900.
Huh? Take put.
ना आधा KD.
Take.
आधा काफी आधा नहीं
Take put.
आधा फ्री बनी नहीं
हाँ?
जी।
Pantulog dito, oh. Ganda, oh, ng mga pantulog, oh. Kalas. Kalas. <laughs> Mo TikTok.
Hello, Dam.
Sa atin to? Ay, this one?
Yes, Dam.
Sabi mo sa taxi tayo.
انا بدي يطلع تيك توك فلبيني.
Eh, Mujud Bilbit, Dam.
انا يطلع يحب يطلع تيك توك فلبيني.
In our room. I forget to give.
اسكت، انا عاوز اطلع عشان اروح.
Ginabi kami ng uwi. Nag-vlog ako. Kasama ka sa vlog ko. Oh. Kikita ka sa YouTube.
Ano?
Kasama ka.
Yung halo-halo na binili namin doon kanina, dinala na lang namin tinake out kasi tawag ng tawag na si Madam. Ayan, natunaw na sa taxi kasi tapos yung taxi na sinakyan namin, wala din aircon. Kasi 4 KD sana yung singil niya. Sabi namin 3 KD lang. Kaya sabi namin, baka yung 1 KD sa aircon. Kaya walang aircon <laughs> yung taxi namin na sinakyan kanina. So, ayan. Dito ko nakakainin yung halo-halo. Ang sarap ng halo-halo nila. Talagang, ano, sa tag-init ngayon. Masarap. Sarap kumain ng halo-halo pag tag-init. Tingnan niyo, ang sarap.
Sarap. Nilagay ko muna ito sa freezer kasi wala nang ice. Nilagay ko sa freezer mga 20 minutes. Nilagay ko sa freezer para mabuo ulit yung ice. Ha? Hatiin ko lang to tapos bukas yung kalahati na naman. <laughs> Pagdepende. Ang sarap. Sarap talaga ng halo-halo. So guys, yun na yung videos ko for today. So, sana nag-enjoy ko sa panonood ng video ko. Lumabas kami na tatlo. Hoping na nag-enjoy kayo lahat sa panood ng video ko na to. And then, see you in my next vlog. God bless us all. Sarap talaga, oh. Sarap.